Bato, bato.
Talo ka.
Dali, bilis, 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 bilis. Oh, dali, dali, dali. Bato, bato. Dali, bilis, tim, tim, bilis. <laughs> Nasaan na ba? Huwag ka na tumingin. Kumain ka na. Wala na.
Lalo na yung liga.
O, sige. Bato, bato, pick. <laughs> Dali, bilis, bilis. Kumain ka na maayos. Ah, sige. Bato, bato, pick. Dali, bilis, kagat ka. <laughs> Paano ka ba? Mabubulunan ka. O, sige. Bato, bato, pick. Inom ka tubig, dali, dali. Baka mabulunan ka. Ah, dali, bilis. Bato, bato, pick. <laughs> Konti na lang, oh. Bato, bato, pick. Dali na, ting! <laughs> Dali lang muna, nabubulunan na kayo.
Hindi totoo yan.
<laughs> Inom muna, inom, inom, tubig.
Lo. Tawa.
Walang iyakan, ha. Game.
Talo ka.
Tikman ko nga yan. Ano lasa niyan? Konti na lang. Game, game.
Talo ka!
Bilis na, ate mo. Ubus na. Umuubos na, kawawa naman. Wala nga, wala pa daya. <laughs> Ang daya!
Nagla ako.
<laughs> Bakit eh? Wala pa naman ah. Ba't kinain mo na? <laughs> Ay, ng tubig.
Wala pa naman na daya mo.
Ang daya yan sabi mo. Sa daya, guys.
Guys, madaya siya.
Paliwanag ka. Ano paliwanag mo? Daya ka ba talaga? Nandaya ka?
Mo, mo, Hindi ate hotdog.
Pero ako'y sabog na.
Inu <laughs> Inubos mo daw yung hotdog.
Hindi, mauubos ko daw.
Ah, maubos niya kaya kinuha mo na. Ha?
Ito, di pa nga kumakain.
Dali, ito dali. Kaya kinuha mo na.
Apa.
<laughs>